Si Hector Pantollana, which is parang na-scam sila.
Parang ito yung nareklamo noon. Ito yung ano ni Yexel Sebastian at saka yung Mikey Agustin na nasa Japan na ngayon.
Agustin.
Um, magmula pa po nung July hanggang ngayon, wala pa pong binibigay na interest as per agreed dun sa contract namin with Hector Pantollana. Casino po na pinifinance po nila before is yung gawin daw may group.
Pagbalik namin sa recess, ito po yung unang-unang kasong tatalakay namin at magkakaroon po talaga ng hearing sa Senado come what may.
Salamat po, Senator. Thank you po.
Huwag ho kayo mag-alala, yung mga hindi pa nakakaalam, ha, malalaman at malalaman nila to. Ang importante, kayong one hundred forty nakapag-file na ng kaso, enough na po yan kasi nga po, yung kaso ipinal sa kanila, syndicate estafa, which is a big case. Oh, okay.
Yes, Senator. Thank you po. Thank you so much po.
For the meantime, huwag ho kayo makinig sa mga ipapakalat na depensa na mga kuro-kuro, mga haka-haka na mga manluloko na nanloko sa inyo.
So ngayon po, Ma'am Nicole, ay nandito po tayo sa N B I car para ma- malaman po natin kung ano na po ba yung update po dito sa inyong kaso laban kay Sir Hector, and syempre yung iba pang mga hindi nakapag-file ay makapagsampa na rin ng, ka- ng complaint laban sa kanila. So papasok po tayo sa loob para makausap po kayo ng um, duty investigator po at para malinawan din tayo kung ano na ba talaga yung dapat po nating gawin para magtuloy-tuloy na po itong inyong reklamo. Okay?
Yes, ma'am.
So ready na po kayo?
Ready na po. <laughs>
So, ma'am, kamusta naman po yung naging pagpunta natin dito sa N B I regarding po sa inyong case?
Okay naman po siya, ma'am. Bale, um, prioritize naman din po yung kaso natin. Ongoing naman na po at dumarami pa po yung mga complainants na kasama namin. So yun, hopefully po, ma-resolve na rin po as soon as possible.
Okay. Okay po. So, regarding naman po doon sa pagpunta natin sa prosecutor's office, ano po yung sinabi po sa inyo ng mga ah, employees doon?
Ganon din po, ma'am. Actually, uh, masakit na rin daw po ulo ng mga nasa prosecutors <laughs> kasi talagang marami po yung nag-handle ng case ng mga prosecutors.
May panel na.
Opo, may panel naman na po. Pero yun nga, um, priority, one of their priority din daw po itong kaso natin.
Okay. So, ang mahalaga po dito is merong progress ah, itong pong case natin. Though, kailangan talaga natin sundin yung due process since para makamit din po talaga ninyo yung justice po. And if ever po na may concerns kayo or updates, tawag lang po kayo sa akin at ah, i-schedule na rin po kayo for Senate hearing. And kailangan po natin umattend doon. Tapos, ano na lang po yung mensahe nyo dito? Um, syempre, kila Sir Hector.
Kay Sir Hector, isa lang naman po. Um, gusto lang naman po namin siyang makaharap at mabayaran po kung ano yung dapat na naging agreement from the start. So yung mga kasama ko po, meron din po yata silang gustong sabihin.
I hope uh, you come and face us, and then you, if you want to uh, say the truth, you have to come face to face. And then uh, explain where you where is our money, and then when will you pay us?
So wag po kayong mag-alala, ma'am, dahil tututukan naman po namin tong case na to hanggang sa matapos. Gaya nga ng pinangako ni Sir Raffy, every hearings, every conference po na kailangan yung attendan regarding dito kay Sir Hector, eh sasama po kami and syempre meron din kaming abogado po na mag-a-assist, okay?